Ang Pilipinas ay isa sa mga nangungunang bansang pinag-aangkatan ng saging sa mundo. Ngunit, dahil sa pagkalat ng mga sakit ng saging sa bansa, bahagyang bumaba at humina ang produksyon nito. Upang matulungan ang industriya ng saging, isang professor mula sa Mindanao ang lumikha ng innovation na tutulong sa mga magsasaka upang agarang matukoy at maagapan ang paglaganap ng mga sakit sa saging. Ayon kay Doctor Edward Barlaan ng University of Southern Mindanao, kayang tukuyin ng mga D N A probe kit ang iba't ibang impeksyon sa saging na dala ng mga sakit na tulad ng Panama wilt, bacterial wilt, at banana bunchy top virus. Ang mga ito ay gumagamit ng quantitative real-time polymerase chain reaction at digital polymerase chain reaction na nagpapabilis at nagpapadali ang proseso ng pagtukoy ng sakit kung ikukumpara sa nakasanayang pamamaraan. Ito rin ang unang naitalang paggamit ng digital polymerase chain reaction para matukoy ang mga sakit sa saging. Dahil kritikal ang oras at panahon sa pagpigil sa mga sakit ng mga pananim, importanteng mabilis nitong nakakalap ang mga impormasyon sa kahit pinakamaliit na impeksyong dulot ng mga nasabing sakit, isa hanggang apat na linggo mula nang ito ay mahawahan. Dagdag pa rito, ang mga D N A probe kit ay nakaayon batay sa bawat uri ng sakit kaya nakasisigurong tama at maasahan ang resulta. Sa kasalukuyan, tinatangkilik ang mga D N A probe kit ng mga malalaking kumpanya tulad ng Tagum Agricultural Development Company o TADECO, Lapanday Foods at Dole Philippines. At para sa kabukiran at kabuhayan, ako po si CheChe Masicat.